Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa lahat ng ating pensioners dito sa ating bansa. Heto na, tinapos na ng House panel ang mga deliberasyon sa twenty twenty-four D S W D budget. Kaya't sigurado na ang pensyon at mga cash assistance ng ating mga pensioners. Ang balitang ito ay nakalap sa Philippine News Agency. Tinapos na ng House Committee on Appropriations noong Huwebes ang budget briefing sa panukalang two hundred nine point nine two billion na laang gugugulin sa Department of Social Welfare and Development o D S W D ang mga attached agencies nito para sa twenty twenty-four. Sa budget briefing, binigyang diin ni Committee Vice Chairperson Jocelyn Sy ang kahalagahan ng mga serbisyong panlipunan at capacity building sa pagprotekta ng marginalized sector. Sinabi niya na ang Kongreso ay naglalayon na tugunan ang mga pangangailangan ng publiko. Ilang miyembro ng Kamara ang nagpahayag ng suporta sa D S W D gayon din sa pagpapalaki ng twenty twenty-four budget nito para sa mas maraming Pilipino ang makinabang sa mga serbisyo at programa ng ahensya. Tiniyak ni D S W D Secretary Rex Gatchalian sa mga mambabatas na ang ahensya ay nakatuon sa pagsusulong ng social welfare empowerment at social protection para sa lahat ng Pilipino. Sinabi niya na ang mga inisyatiba ng D S W D ay nakatuon sa pagpapaunlad ng isang lipunan kung saan ang bawat individual, anuman ang kanyang kalagayan, ay maaaring umunlad at mag-ambag sa pagpapabuti ng ating bansa. Dagdag pa niya na ang bulto ng budget ng ahensya ay inilaan para sa maintenance at iba pang operating expenses na nagkakahalaga ng one hundred ninety-six point three billion na tutustusan ang social pension at Philippine Food Stamp Program. Aniya, layunin ng Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program na bawasan ang insidente ng involuntary hunger na nararanasan ng mga low-income households at gawing produktibong mamamayan ng bansa. Sa pamamagitan ng Whole of Nation Approach, aniya, layunin ng programa na magbigay ng monetary-based na tulong sa anyo ng Electronic Benefit Transfer o E B T card na kargahan ng food credits na nagkakahalaga ng three thousand pesos para makabili ng piling listahan ng mga bilihin ng pagkain mula sa mga kasosyong tindahan ng merchant. Hindi bababa sa three thousand kabahayan ang kabilang sa pinakamababang kita ang dapat piliin para sa pilot ng pagpapatupad. Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!